Nalaman mo sa unang step ang kahalagahan kung bakit kailangan mo ng rason sa pag-iipon ng pera. Kung hindi mo pa napapanood, ay ilalagay ko yung link sa baba ng video na ito para iyong ma-review. I-click na rin ang subscribe button at notification bell para updated ka sa lahat ng videos. Akala ng karamihan sa atin ay kailangan pa ng malaking sahod bago tayo makaipon. Pero may mabisang tools na pwedeng gamitin upang makapagsimula na tayo mag-ipon kahit na konti pa ang ating income. Ito ay sa pamamagitan ng budget. Oops! Oo, narinig at gasgas na ito. Marahil pa nga ay advice sa'yo ito ng nanay mo. Pero bakit hindi mo magawa? O sinubukan mo naman gawin pero ilang araw pa lang ay nalimutan mo na. Balik ka na ulit sa dati mong gastos. Ngayon, ipapakita ko kung ano nga bang effective na budget para sa'yo. Pero bago ang lahat, alamin muna natin kung ano nga ba ang budget. Ayon sa Google, ang budget raw ay isang pagtatansya ng kita at paggasta para sa isang itinakdang tagal ng oras. Kumbaga, pinaglalaanan mo in advance ng pera yung mga bagay na iyong paggagastusan sa specific na panahon. Mahalaga ang budget upang ma-manage mo ng tama ang iyong resources o income para masigurado mo na ang mga kailangan lamang na bagay ang iyong pinaglalaanan ng pera. Madalas na nating naririnig kung paano daw pagkakasyahin ang sahod o income sa mga gastusin. Mali ang ganitong thinking, kaya marami sa atin ay hindi makaipon o di kaya nangungutang pa kahit hindi naman kailangan. Ang epektibong budget ay kailangang nakabase lamang ang gastos sa iyong ina-allocate na pera. Kumbaga, pagkakasyahin mo yung gastos, huwag pagkasyahin yung pera. Halimbawa, dati ang gastos mo sa pagkain sa isang linggo ay 5,000. Pero ito pala ay dahil everyday nasa fast food ka at may milk tea pang kasama. Pero kapag gumawa ka na ng budget na 20% ng sahod mo para sa pagkain, baka maisipan mo na lang na magluto ng pagkain at magbaon, magtimpla ng 3-in-1 na kape imbes na pumunta sa mamahaling coffee shop. Ngayon, dahil pinagkasya mo yung gastos, ay mapipilitan kang isipin mabuti kung ano yung mga kailangan lamang at mga pwedeng alternatives. Sa ganitong paraan ay magiging disiplinado at maging good money manager ka na magiging daan para sa'yo na makaipon ka na.